Okay, good morning. So, nandito ako ngayon sa Mantalungon, Dalagit. Ah, Dalagit. Nandito ako ngayon sa Mantalungon, Barili. Hindi Dalagit ha. Ah, mali lang kanina yung ano ko, Mantalungon, Barili. So, nandito ako dahil dadalawin ko yung tiyahin ko na nag- nagiging pangalawang ina ko. So, nung maliit pa kami, dahil iniwan kami ng nanay at saka ng tatay namin, nagkanya-kanya ng pamilya, yon ang tiyahin ko ang nagiging gabay sa paglaki ko. Kaya ngayon, sa tagal ng panahon, dadalawin ko siya ngayon. Pero hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon na ngayon dahil hindi ko pinaalam sa kanya na uuwi ako ngayon. Kumbaga, itong pag-uwi ko ay surprise lang ito sa kanila. So, ganun talaga ang ugali ko. Hindi ako mahilig sa yung ano, yung magpaalam kung uuwi, kung aalis. Wala, hindi ko ugali yon. Basta dadating na lang ako bigla at aalis na lang din ako bigla. Pero sa pag-alis ko ay sisikapin ko namang makapagpaalam. Pero ngayon, sa pagdating ko ay wala talagang nakakaalam na uuwi ako ngayon. Kaya susurpresa, susurprisahin ko yung pangalawang ina ko. Tiyahin ko ito. Kaya ito, ihanda ko yung kamera natin. Kasi alam ko iiyak to eh. <laughs> Dahil talagang ano to, talagang mahal na mahal ako nitong tiyahin ko na to. At saka siya kasi yung uh, parang nagpalaki na rin sa akin noong mga panahon na wala yung mga magulang ko. So, yung mag-asawa na yan, sila ang nagiging gabay kung paano ako lumaki. Sila ang nagagalit sa akin kung paano ako silang ah, mahirap pala to. Yun nga, tulad na sabi ko, yung mga kabataan kasi noon, medyo may katigasan din tayo ng ulo minsan. Sila ang laging nagsasabi sa akin na, uy, bawal yan, mag-aral kang mabuti. Yan, kami ng anak niya na best friend ko, na pinsan ko, kaming dalawa ang magkaedad. At kami din ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa mga kalokohan namin noong panahon ng kabataan namin. Kaya hindi kami nakapagtapos.
Ayusin ko muna ito kasi malapit na ako. Nasa bundok tayo ng ano, ng bundok ng Barili. Dito sa Mantalongon, Dalagit, uh, Mantalongon, Barili. So ayusin ko lang muna yan. Yan. Okay. Ang problema ko lang ngayon mga kabintor, ah, wala talaga akong pasalubong sa kanya na maibibigay. Dahil biglaan nga lang itong plano ko na dadaan dito sa Cebu. Actually kasi umuwi ako para magpa-enroll sa anak ko eh, doon sa Negros. Kaya anong magkita kami ng anak ko, dumir, pagkatapos namin magkita, dumiretso na ako dito. At kasi malapit na lang eh, ilang ano na lang at hindi pa ako didiretso dito. Ang problema, medyo kapos na nga ako sa budget dahil nga uh, pinapa-enroll ko sa anak ko. Kaya ngayon wala talaga akong maibigay kahit piso. Pero okay lang, uh, kapalan ko na lang mukha ko kahit wala akong maibigay, basta makita lang nila ako. Okay. So malapit na tayo mga kabintor. Kaya hinanda ko itong kamera ko. Yan. Nasa gitna tayo ng kabundukan ng Barili. So ito kasing ano na ito, boundary ito ng Barili at saka Carcar. Yan, napakaganda dito. Ito na ba yun? Ito na yun. Parang hindi. Tingnan ko nga kung ito na ba yun. Parang naligaw ako ah. Parang hindi ito ah. Hindi nga. Aha. Oh. Ah, di, tama. Tama, tama. Ginagawa pala dito ang kalsada mga kabintor oh. Ayun. Ito na nga, ito na nga mga kabintor. Bagong-bago na yung kalsada nila dito. Buti na lang naalala ko pa sa tagal na ng panahon na hindi ako naka-uwi dito, nakapunta dito. Ilang taon na.
So, titingnan natin kung maalala ko pa yung bahay na yon. At titingnan ko na ito. Ito na yung basketballan. Dito kami sumasayaw ng disco dati. Na mga alaala namin ng kabataan pa kami. Sana maalala ko pa yung bahay. Ang ganda na pala ng daan dito. Sana hindi nagbago yung bahay. Dahil hindi ko talaga pinapaalam sa kanila na uuwi ako. At saka nung una, hindi kasi ito simentado. Ngayon simentado na. Ayun. Ito yung bahay. Buti naalala ko pa. Ito yung bahay. Sige. Oh, ito nga yun. Bago na rin. Tao po! <laughs> Ganda naman ng ano nila, oh. Mga tanim. Mahilig talaga itong tiyahin ko sa tanim na ito. Tao po! Hello! Hi! Ito yung tiyahin ko. Nananay ko na to eh.
Sama na unta, sir.
Ah, ito ba yung bahay ni Judith? Judith? <laughs>
Sama niyo? Ah!
Sabi ko na nga.
Ugwa ang agtang. Kanusa pa ka dong na uli?
Gahapon?
Ay, salamat taon niya. Ay, may mong motor dire.
<laughs> Ah, dire lang ni kay mo paano ko.
Unsa ka?
Ni agi ra ko dire kay basig magbahay ka ba?
Mao pa jud paglakaw wing-wing.
Nga naman, asa man sila karon?
Stop ka kay naa sila giadto.
Ah.
Hmm, karon pa jud to.
Wa man kay ba surprise surprise man ako ah. <laughs>